Ng mga bagyo ang niretire na o hindi na gagamitin ng PAGASA sa listahan ng mga pangalan ng domestic storms dahil sa devastating impact nito noong 2024. Ito ang sinabi ng PAGASA. Ang mga pangalan ng Bagyong Aghon, Enteng, Julian, Kristine, Leon, Nika, Ofel at Pepito ay permanente nang inalis sa listahan ng domestic names na ginamit ng PAGASA sa pangalan ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ito naman ang binanggit ng PAGASA Administrator na si Nathaniel Servando. Dahil sa desisyon, ang 2024 ang taon na may pinakamataas na bilang ng mga nadekomisyon na pangalan ng bagyo simula ng kasalukuyang sistema ipinairal noong 2001. Batay sa official reports mula sa Office of Civil Defense, ang tropical cyclone name ay nireretiro kapag nagresulta ito ng mahigit sa 300 namatay o pinsalang umabot ng 1 bilyong piso. Sinabi ng PAGASA ng compounded effects ng sunod-sunod na bagyo sa huling quarter ng 2024 ang naging susi para iretiro na ang pangalan ng mga bagyong ito na direktang nag-contribute sa malawakang devastation. Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas.